May iba't ibang paraan ng paggunita sa Semana Santa sa bawat sulok ng bansa. Sa San Fernando, Pampanga, kung saan dinarayo ang pagpapapako sa krus, ipinagbabawal na ngayong taon ang paglahok ng mga banyaga. Balita hatid ni Victoria Tulad.
Bago ang tradisyonal na pagpapapako sa krus ng ilang deboto sa San Fernando, Pampanga, may mga nagsimula ng magpadugo ng likod doon gamit ang burilyo. At ang lugar na tatayuan ng mga pakuang krus, nilinis na rin. Handa na rin ang mga pakong gagamitin ng mga magpapapakong sina Ruben Enaje at Bob Velez.
Hanggang kaya ko po. Walang makakapigil sa akin.
Pag nasa cross na ako, nakapako, ang unang magdarasal doon, una yung ama namin. Nung unang taon ko po, hindi ko naramdaman yung sakit. Pero habang tumatagal, sumasakit talaga.
Tatlo ang crucifixion site dito sa San Fernando, Pampanga. Ang burol sa Barangay Santa Lucia, sa Barangay San Juan at dito sa Barangay San Pedro Cutud. Sa ngayon, umabot na raw sa 11 ang bilang ng mga magpapapako. Pero ayon sa lokal na pamahalaan, maaari pa itong madagdagan habang papalapit ang Biyernes Santo. Iyon nga lang, hindi raw mapapayagan na sumali ang mga banyaga.
Parang merong mga reports na merong kumuha ng video dyan and ginamit nila sa isang pornographic ano yata sa ibang bansa. So yun yung iniiwasan natin na maging circus.
Physically, emotionally, mentally, nakaakma ka sa ano. So papayagan kang and merong waiver.
Sa Marinduque naman, ang sikat na Moriones Festival ang pinaghahandaan. Pagsasabuhay din ito ng pagpako kay Kristo, pero ang mga gaganap na sundalong Romano hindi lang nakakostume, kundi nakamaskara rin. Habang sa Badoc, Ilocos Norte, pagpapalit ng damit ng mga Santo Niño ang pinagkakaabalahan bilang paghahanda sa Semana Santa. Sa Bohol, may mga nagbibisita iglesia na kahit hindi pa Huwebes Santo. Hindi naging hadlang kahit ang pagkapinsala ng maraming simbahan doon ng lindol noong 2013. Problema naman sa mga bumisita sa Our Lady of Atonement Cathedral sa Baguio City ang pagbabakbak ng isang lane sa kalsadang papasok roon. Isa lang yan sa maraming road repairs ng DPWH na nagpalala ng mabagal na daloy ng trapiko sa lungsod na sinimula ng dayuhin ng mga bakasyonista. Sumabay rin ang pag-aayos sa drainage system.
Majority of this project should have started February. But because of the activities held here in Baguio, these projects are suspended, were suspended for a month.
May mga ibang customer kasi nagrereklamo, sabi, paano na sila makakapag-park niyan? Epekto pa sa amin nito sa side namin, malayo-layo kami maghahatid ng bigas.
Lalo na po sa ganitong oras, na rush hour, wala po. Malaki po na epekto sa amin yan.
Pag natapos naman yan, edi lahat naman yan ay makikinabang eh.
Hanggang Biyernes Santo naman, magiging one-way muna ang Kennon Road para mapabilis ang mga paakyat sa Baguio. Mananatili namang two-way ang Marcos Highway at Naguilian Road. Nagsimula na rin magdatingan sa Boracay ang mga bakasyonista. Pinaghahandaan na rin ng Boracay Police ang mga masasamang loob na sasamantala sa dagsa ng mga tao.
Kung dati po meron po tayong patrol po na at tatlo, anim po na tao doon sa Front Beach. Yung magdagdag po tayo, sir, magdagdag po tayo ng mga tatlo pa para marami po tayong makikitang pulis dyan.
Huhulihin din yung mga tinatawag na commissioner o yung mga nanghihingi ng bayad para sa mga alok na water sport o aktibidad pero wala naman pala.
Sa gabi magkikita sila tapos alokan nila yung bisita po and then hingian nila ng down payment. And then kinabukasan sabihin nila, balik kayo sir ng ganitong oras, mga 10 a.m. bukas, magkikita tayo sa ganitong lugar para mag-island hopping na po kayo. Ay, ang problema kasi sir, medyo kan po sir, hindi na po sinisipot ng mga komisyoner po sir.
Victoria Tulad, GMA News.